Hello guys, hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Galakwatchera Taiwan Vlog. At tara, tayo'y magluluto ng munggo. Munggo na meron siyang alugbati na ginupit natin sa ating paso. Ayan. At saka hinaluan natin siya ng manok. Yung backbones po para malasa. Ayan yung ating menu for today's video. Ayan yung ating ingredients. Meron tayong kalabasa, meron tayong, naglagay po ako ng carrots dito, meron din tayong bawang at nakalimutan kong bumili ng kamatis, kaya dinamihan na lang natin ng sibuyas na bombay. Meron din tayong dried shrimps or hibi, at saka meron tayong nalaga na munggo. Ayan, saka yung ating backbones ng manok, yung buto-buto. Kasi mas masarap tong buto-buto, mas malasa. Yan lang yung ating sahog for today. Wala tayong shrimps, kaya meron tayong dried shrimps at saka yung ating alugbati na galing sa ating paso. Kaunti lang titingnan pero marami na yan, di ba? Kasi ako lang naman mag-isa kakain, kaya hindi ko na rin yan maubos mag-isa. So ayan, ang aking ginamit dito na oil ay ang olive oil. So <laughs> ayan, para safe, di ba? At saka okay lang yan. Yan, lagay natin ang ating bawang. Pangalawa natin yung ating sibuyas na bombay. Ayan, puti yung ginamit ko dito. Sibuyas bombay na puti. Isunod natin yung ating hibi or dried shrimps. Ayan, halu-haluin natin ng konti. At saka pagkatapos ay halo na natin ang ating manok na buto-buto. Ayan. So, diba, haluin natin at sangagin natin na mabuti para maging masarap ang ating kalalabasan ng ating gulay. O, diba? Halu-haluin natin at saka, yan. Sangagin natin maigi para matanggal yung kanyang lansa. Takpan natin. Ayan, yung aking takip, parang salamin. Nakikita ako sa aking salamin, salamin. Tumingin ka sa akin, pasarapin mo ang aking niluluto. Ayan na nga, at ating haluin ulit. Medyo natuyo-tuyo na siya. Sa kunting sangag pa. Ayan. So, pausok-usok na. Diba? Ayan, nilagyan ko po siya ng bay leaves para medyo mabango. Kasi yung bay leaves kasi naman, hindi lang naman yan para pang adobo. Kahit ano pwedeng ilalagay dyan. Pwede nating ilalagay yan. O, diba? Kaya ayan. At saka next natin ilalagay ay, ano ba yung nilalagay ko? Ayan, medyo tuyo na siya. Ayan, maglalagay tayo dito ng konting tubig lang para hindi siya masunog. So, sangag-sangagin ulit natin at saka takpan para maluto siya ng husto. Yung masangag siya talaga ng husto, di ba? Ayan.
At ayan, maglagay tayo dito ng konting asin lang. Ayan, para mag-absorb na yung lasa niya. At saka konti lang para hindi naman siya maalat. Saka halu-haluin lang natin ulit siya. O, at saka pagkatapos ay atin niyang tatakpan. Ewan ko ba, bakit ng mga OFW, karamihan sa mga OFW, gustong-gusto talaga yung mga pagkain pang Pilipinas, di ba? Pero yung Pilipinas gusto naman yung pagkain pang abroad. Ayan po, ilalagay na natin yung ating nilagang munggo. Ayan, yung green na munggo yung ilalagay natin. Yung nilaga ko, green na munggo. Kasi yung karamihan dito, green na munggo. Actually po yung green na munggo, yung munggo na yan ay hindi nila ginugulay yan dito. Ay ginagawa nila yan na sweets. Kaya nung minsan ay nagluto din ako niya, nilagyan ko ng sariwang hipon, yung shrimps na malalaki. Ayaw ng anak ng alaga, ayaw ng amo ko, ayaw niya. Hindi nila gusto yung complicated daw masyado. Maraming halo-halo, kaya ayaw nila. Kaya tayo lang yan ang kakain yan. Masarap naman yung luto ko. Yung iba kong mga luto, yung adobo, gustong-gusto nila. Yung mga pansit, ganyan. Pero yung itong munggo, nasanay talaga sila na ginagawa nilang sweets. Ayan, takpan natin ulit. Ayan, ang ganda ng aking takip, di ba? Para na akong may salamin. Nakikita ako sa salamin, salamin, salamin. Kanggandahan, magpakita ka sa akin. Ayan, buksan naman natin ulit. Nakalimutan ko pala siyang dagdag lagyan ng luya. Ayan, nilagyan ko siya ng konting luya para medyo mabango. Yung luya kasi pag nilagay mo dito sa manok o di kaya dito sa may munggo, para siyang tanglad. Mabango. Di ba? Ayan siya, medyo malapot-lapot. Mas masarap kasi yung munggo yung malapot lang. Ayoko yung sobrang daming sabaw. Di ba? Pero lagyan ko pa rin yan ng tubig. Ayan, nilagyan ko siya ng konting tubig lang kasi matutuyo pa rin naman siya. Halo-haloin na ulit natin at saka takpan ulit natin yan mamaya. Ayan, at saka pagkatapos inilagay ko na rin muna itong carrots ko na at saka yung aking kalabasa na kaunti. Ayoko na masyadong maraming kalabasa kasi munggo, baka mawawala na yung munggo. At saka pagkatapos na ay ating nilagyan ko rin po siya ng Magic Sarap para maging masarap. Ayan, meron akong Magic Sarap dito. Kala nyo ba? Galing yan sa dito, may Pinoy store din dito. Kaya ayan, bumili ko ng Magic Sarap para magiging magic ang kanyang sarap po, di ba, ng ating gulay. So, ayan. At saka pagkatapos niyan ay haluin ang kanong kunti at saka takpan natin hanggang sa lumambot yung ating carrots at saka kalabasa. At ayan, takpan na ulit natin para meron na naman tayong salamin. Ayan ang aking salamin. Salamin sa kusina. Ayan, makintab yung takip ng aking kawali.
Saka habang tayo nagpapalambot, tayo ay maghugas-hugas muna ng ating mga pinaglagyan ng ating mga gulay-gulay. Ng ating mga sangkap, maghugas-hugas muna tayo para pagbalik natin after mga siguro 3 minutes, malambot na yung ating gulay, yung mga gulay-gulay natin. At ayan, bubuksan na natin ulit. Ayan, medyo malambot na yan. Halu-haluin natin ng kaunti. O, diba? Medyo luto na siya. Ayan. O, diba? Luto na rin yung ating manok. Yung ating buto-buto. O, diba? Parang hindi na mahintay. Ayan, at ilalagay na rin natin yung ating alogbate. Ayan na, ilalagay na natin. Hinaan lang natin yung apoy para bumaba yung ating alogbate. Hindi na kailangan magdagdag ng tubig kasi yung alogbate nagtutubig yan. Kaya ayoko siya na maraming tubig. Yan, takpan natin ulit. O, diba? Ayan, medyo ano na siya, bumagsak na siya. Kaya kailangan na natin ng haluin. Ayan, o diba? Tamang-tama lang yung ano niya, yung tubig niya. Hindi siya masyadong matubig, hindi rin siya masyadong tuyo. Pero mas okay pa rin yung tuyo-tuyo sa akin. Ayan. Wala nang cut-cut yung video ko para medyo mahaba. Ayan, nilagyan ko na rin siya ng green na sili. Ayan, green chili. At ayan na, luto na siya at ready to eat. Tara na, tayo haluin at hanguin na natin at tayo ay kakain na. Thank you for watching. Bye!